Hello, I'm Jake, but you can call me Boss B.
Ayan, for today's videos, nagdamo kami ng sibuyas ni Papa. Ayan, sobrang dami na kasi ang damo eh. At ngayon nga, ayun, outfit check. Ayan, for the go. Ayan sila oh. Tama si Toto, si Mama, si Jinjin. At syempre, hindi magpapahuli si Father. Charan! At kung makikita niyo mga kabosing, yan talaga mas maganda kasi damuhan pag may tubig. Ayan. Madali siyang bunutin tsaka malambot. Syempre, ayan, syempre tayo, pa video-video lang. <laughs> Para iwas sa damo. Charot, yan. Syempre, ako yung nagpatubig niyan. Wala, wala akong gawin dyan. Yan. Syempre, ikot-ikot tayo. Yan, for the go. Ito yan, may tutubigan pa ako, bali anim pa. Ayan, siyempre, ikaw na natin ang video para sabihin masipag. Uy. <laughs> At syempre, makikita nyo yung result. Yung different ba? Yung different. Ayan, yan yung nadamuhan namin hanggang sa baba. Tapos ito yung kabila, di pa namin nadamuhan. Kung nakaabot ka dito sa video na to, salamat. Hanggang sa huli natin pagkikita. Paalam!